Yabang ni Neo.
Ang laban. Galing niya, nakita ko naka-no hands. Tapos sumisingit pa siya sa ganyan, no? Kuya, dun sa walang hump.
Dumaan siya dun, tas no hands.
Pa siya dun. Matagal na siya no hands. Tapos, walang hump. Di siya sa gilid dumaan.
Kinontrol niya lang gamit yung ano, katawan.
Oo, nakaganto lang, oh. Tapos lumiko. Ang galing.
Ay, nakakatakot mag no hands.
Gawa ko lang sandali.
Huwag ka nagsishift?
Hindi ako nag-shift!
Ay, hindi ba?
Automatic. <laughs> Ako mag-ganon.
Hindi ako nag-shift. Yabang pang CJ yan ah.
Kaya nga, ikaw na nakaganyan.
<laughs> Pang kamote.
Ang bilis ng try. Ang nipis ng gulong niya, no?
Oo nga, ang ganda nga niyan, parang road bike na.
Ha? Shift start na? Shift start daw siya.
Printer?
Shift start daw. Printer? Pa-print nga.
Pa-print nga ng ano, ORCR ng kotse ko. Oo nga, nasisig ko. Ah, sprinter. Uy, yung dog eh.
Wow, doggy! Saan tayo?
Uwi na. Cut muna natin.